Gusto lang po naming ipaalala, mga giliw po naming taga-subaybay, ang background po na inyong nakikita ay portrait ng kapatid na Felix Manalo. Pero ito po'y inilagay hindi po para sambahin.
Opo.
Di ba? Sapagkat doktrina ng Biblia na sinusunod ng Iglesia ni Cristo, bawal ang pagsamba sa larawan.
Totoo po.
Ang larawan ng kapatid na Felix Manalo ay inilagay para bilang alaala, hindi para sambahin.
Opo.
Ang amin pong ipaglilingkod sa inyo ng kapatid na Christian ay ang kapatid na Felix Manalo, ang sugo ng Diyos sa mga huling araw.
Opo, at yan po ang madalas na marinig ng ating mga kababayan, lalo kapag ka dumadalo po sila sa mga pagsamba, mm-hmm. sa mga pamamahayag, at sa ganito pong mga programang pangrelihiyon ng Iglesia ni Cristo, na tayo po ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay may sinasampalatayan ng sugo ng Diyos sa mga huling araw, ang kapatid na Felix Manalo.
Sa marami nating pangangaral, kapatid na Christian, siyempre may mga tanong na bumabangon, di ba, no?
Opo.
Tungkol sa pagiging sugo ng kapatid na Felix Manalo.
Mm-hmm.
Ito ngayon ang ating bibigyang linaw sa kanila.
Opo.
Mga giliw naming taga-subaybay, ang isa po sa nais naming ipaglingkod sa inyo, eh yung isa sa mga tanong na nasasagupa po namin kapag ka tinatalakay ang paksang ito. Yung tanong, kapatid na Christian, na bakit daw tayo sumasampalatayang sugo ang kapatid na Felix Manalo? Pero hindi naman daw mababasa sa Biblia ang pangalan ng kapatid na Felix Manalo.
At dahil po dun, eh, nagkaroon sila ng konklusyon na komo hindi raw po nakasulat mm-hmm. ang pangalan sa Biblia, eh hindi na nga raw daw po sugo ng Panginoong Diyos. Pero nais po nating bigyang linaw sa atin pong mga taga-subaybay mm-hmm. na ang pagiging sugo po ng Panginoong Diyos, una ay hindi po maaangkin ng kahit sino.
Mm-hmm.
Meron pong patotoo na galing sa Panginoong Diyos.
Oo.
At hindi po komo hindi nakasulat ang kanyang pangalan sa Biblia, eh nangangahulugan ng hindi sugo.
At yan ang ating patunayan mula sa banal na kasulatan.
Opo. Mm-hmm.
Hindi po maiiwasan kung ganon, mga giliw po naming taga-subaybay, na tayo po ay mag-aral, magsuri, lalo na ang tungkol sa pagsusugo ng Panginoong Diyos sa panahong Kristiyano.
Mm-hmm. Opo.
Na tayong lumayo, sabi nga, sapagkat ang panahon natin ngayon ay saklaw ng panahong Kristiyano.
Mm-hmm. Kristiyano.
Sa Biblia ba ay pinatutunayan kung papaano nagsusugo ang ating Panginoong Diyos sa panahong Kristiyano? Ah, sino ang ilan sa mga halimbawa na mababasa natin sa Biblia na sinugo ng ating Panginoong Diyos sa panahong Kristiyano?
Pakinggan po natin ang nakasulat po dito po sa Juan, sa one nineteen hanggang twenty-three. Pakinggan po ninyo mga kaibigan at ganitong ating mababasa.
Nang suguin ng mga Hudyo sa Jerusalem ang ilang saserdote at Levita upang itanong kung sino siya, sinabi ni Juan ang katotohanan. Sinabi niyang hindi siya ang Mesiyas. Kung gayo'y sino ka? Tanong nila. Ikaw ba si Elias? Hindi po, tugon niya. Ikaw ba ang propetang hinihintay namin? Sumagot siya, hindi po. Sino ka kung gayon? Tanong nila uli. Sabihin mo sa amin para masabi namin sa mga nagsugo sa amin. Ano ang masasabi mo tungkol sa iyong sarili? Sumagot si Juan, ako ang tinig ng isang sumigaw sa ilang. Tuwirin ninyo ang daraanan ng Panginoon. Ang propeta Isaias ang may sabi nito. Ang binasa po natin ay tungkol kay Juan Bautista, mm-hmm. sugo ng Panginoong Diyos sa panahong Kristiyano. At nais po nating uh, bigyang pansin sa atin pong mga taga-subaybay na dito po ay hindi binanggit ang pangalan ni Juan Bautista tungkol sa hula na kanyang binasa sa aklat ni Propeta Isaias.
Kung napansin nila, tinatanong nga siya, eh, ikaw ba anya si Elias?
Opo.
Di ba?
Mm.
May mga binabanggit na pangalan at tinatanong kung siya siyon. Ano sagot niya?
Opo. Ang sagot po niya eh hindi po.
Eh ano ang isinagot niya? Sino raw siya?
Ang isinagot po niya, ang sabi po sa binasa nating talata, ako ang tinig ng isang sumigaw sa ilang, tuwirin ninyo ang daraanan ng Panginoon. Mapapansin po na ang ibinigay na pagkakakilanlan ni Juan Bautista ay yung gawain na ipinagagawa po ng Panginoong Diyos.
Mm-hmm. Batay sa nakasulat sa hula.
Opo.
Di ba? Na yun ay hula ng propetang si Isaias.
Isaias.
Kung yung mga pana- nasa panahon na yun ni Apost ni Juan Bautista, di ba?
Mm-hmm.
Ipinilit nilang hanapin yung pangalan ni Juan Bautista sa Biblia. Eh di, lilitaw, hindi sugo si Juan Bautista.
Opo.
Di ba? Pero hindi mapabubulaanan ang pagiging sugo ni Juan Bautista eh.
Opo.
Sapagkat yung gawaing itiniwala sa kanya ng ating Panginoong Diyos, eh yun ang kanyang isinakatuparan.
Opo.
At wala nang iba pa na kinatuparan nung hulang yon ng propetang si Isaias tungkol sa isang tinig na sumisigaw mula sa ilang, kundi si Juan Bautista lang.
Totoo po. Opo. Mm. Siya po talaga.
Yun ang sabi nga ay selyo ng kanyang pagiging sugo.
Sugo.
Eh maliban kay Juan Bautista, sino pa ang mababasa natin sa Biblia, halimbawa, na isinugo ng ating Panginoong Diyos?
Opo. Pakinggan pa po natin dito naman po sa Lucas sa four sixteen hanggang twenty-one. Pakinggan po ninyo mga kaibigan. Ganito po ang ating mababasa.
Dumating siyang muli sa Nazaret, na bayang kanyang nilakihan. Pagsapit ng Sabat, nagpunta siya sa sinagoga gaya ng lagi niyang ginagawa. Tumayo siya upang bumasa ng kasulatan. Iniabot sa kanya ang aklat ni Propeta Isaias. Binuksan niya yon at binasa ang isang sitas. Sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon, sapagkat hinirang niya ako upang mangaral ng mabuting balita sa mga dukha. Sinugo niya ako upang ipahayag ang kalayaan sa mga bihag at ang pagbibigay ng paningin sa mga bulag, at upang palayain ang mga inaapi at ipahayag ang kaaya-ayang taon ng Panginoon. Muli niyang binalumbo ng aklat at isinauli sa taga-ingat. At naupo siya habang nakatitig sa kanya ang lahat ng nasa sinagoga. Pagkatapos, nagsalita siya, natupad na ngayon ang bahaging ito ng kasulatan na inyong narinig. Ito naman pong binasa ko ay tungkol po sa ating Panginoong Hesukristo. Mm-hmm. At wala pong Kristiyano na tututol na siya po ay sugo ng Panginoong Diyos.
Totoo yun. Pero ano ang dapat mapansin ng ating mga taga-subaybay tungkol dyan sa binasa mong talata? Binanggit ba ang pangalan ng Panginoong Hesukristo?
Ah, hindi po eh. Nang basahin po ng Panginoong Hesukristo ang hula tungkol sa sugo ng Panginoong Diyos, hindi ho binanggit ang kanyang pangalan.
Mm-hmm.
Kundi ang binanggit po ay yung gawain na ipagagawa ng Panginoong Diyos.
Ano yung mga gawain yon?
Ayon po sa binasa natin, isinugo niya ako upang ipahayag ang kalayaan sa mga bihag at ang pagbibigay ng paningin sa mga bulag at upang palayain ang mga inaapi at ipahayag ang kaaya-ayang taon ng Panginoon.
At dapat nilang mapansin, yan eh mula din sa aklat ng propetang si Isaias.
Opo.
At pagkatapos na yan ay mabasa ng ating Panginoong Hesukristo, sinabi niya, natupad na ngayon ang bahaging ito ng kasulatan na inyong narinig. Mga giliw naming taga-subaybay, wala naman pong tututol sino man sa atin ngayon, lalo na ang mga nasa Kristyanismo, di ba?
Opo.
Na ang Panginoong Hesukristo ang pinakadakilang sugo ng ating Panginoong Diyos.
Opo.
Pero inuulit natin, sa hula tungkol sa pagkasugo niya, hindi po binanggit ang kanyang pangalan. Ang binanggit po ay ang gawaing ipinagagawa sa kanya.
Opo.
At yun ang ginawa ng ating Panginoong Hesukristo.
Opo.
Sa makatwid, yung mga trabaho na ipinagagawa at yung pagkakagawa o pagkakatupad ng mga trabahong yun, yun ang patotoo ng pagiging sugo ng ating Panginoong Diyos.
Sugo. Opo.